Yan na, sundo mo.
So, ayan mga kagala. Magsusundo ulit tayo ng afam. Diba? Susundo na naman si MADAMGALA ng afam, guys. Nasaan na yung ano natin susunduin? So, sa mga nagsusundo, guys, dito lang talaga yan. Dito kami sa labas.
Dito na lang tayo.
So, dito maghihintay. Tapos titingnan kung lumabas na. So, dito tayo tatayo para kitang-kita paglabas niya pa lang ng gate. <laughs> Wow, ayun. Lahat ng mga sa loob, ang labas nila dyan lang, guys. Kaya kung sino yung hihintayin, kitang-kita naman dito.
Si Rachel Villa. Si Chacha is watching. Mihay Maravillas. Shout out naman dyan sa inyong lahat. So, ayun na nga guys. And the second time around, <laughs> magsusundo na naman. Magsusundo si MADAMGALA ng afam. Sana mabait na to. <laughs> Ayan. Waiting na naman. Waiting. Dito sa labas. Ayan. Thanks for watching, guys. Shout out sa lahat ng mga nanonood dyan. Excited na din ba kayo, guys? Excited na ba kayo makita <laughs> kung sino yung susunduin ko? <laughs> So, ayan. Standby lang tayo dyan. Ha? Mamaya, makikita nyo na <laughs> kung sino yun. Shout out sa inyong lahat. Thank you, thank you for watching.